Dapat daw kasi, sabi ng mga netizens, hindi na nakikialam etong si Duterte. Bilang dating presidente, sa tingin ko pwede siyang mag-advise. Meron dapat siyang mga opinion kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Sort of advice nga, pwede. Pero kasi, sa puntong ito na napakaraming dapat niyang panagutan sa batas, napakaraming investigasyon na dapat niyang harapin, nawawalan siya ng credibility. Yung kanyang mga salita dapat or ay nagiging irrelevant. Kaya totoo na mas mabuting manahimik na lang muna siya. Sangayon ako na bilang dating presidente, meron ka dapat say sa mga nangyayari sa ating bansa bilang advice, bilang isang uh, pribadong individual na halimbawa, natural lamang na tayo magsalita. Pero yun nga, kung babalikan natin, marami kang dapat harapin sa batas. Kaya wala ka muna sanang karapatan ngayon. <laughs> Sabi nga ng mga netizens, oh, manahimik ka na lang sana muna para hindi ka masyadong mapahamak. Kasi sa tingin din ng ilan, pinapahamak ng mga nasa paligid na ng si Digong, yung kanyang mga alipores, yung mga nag-a-advise sa kanya, madalas ay pinapahamak siya. <laughs> Siguro akala niya itong mga ito, itong mga nasa paligid niya ay forever na naandyan. Unti-unti po na magsisibaliktaran yan at ilalaglag din kayo sa bandang huli. Kasi ngayon, naniniwala pa siguro yung mga yan na malakas pa kayo. Pero unti-unti nga, hihina at hihina. Mm, ayan, wala ka daw ginawa sa panahon niyo po, sabi ng mga kababayan natin, kundi ipapatay yung mga biktima ng droga. Biktima ng droga. Hmm. Yan lang po ang legacy. Yun yung nakatatak sa mga kababayan natin. Eto, yung kanyang pagngangakngak ngayon at si Mister Duterte, binuweltahan ka tuloy ni dating Senator Franklin Drilon yung iyo pong mga maling pahayag na madalas talaga ay mali naman, pahayag tungkol sa bicameral report at sa G A A. Sabi ni, ito po ang balita, diretsahang sagot ang ibinigay ni dating Senator Franklin Drilon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay kaugnay sa mga umano'y kasinungalingang pinapakalat ni Duterte. O, oh, ayan. Kasinungalingang pinapakalat. Sasabihin na naman or sinabi kasi natin si Panelo na kung ano yun ay opinion lang. Legal opinion. Hmm. At hindi talaga pagpapakalat ng kasinungalingan. Naniniwala pa rin kasi siguro talaga itong si Digong na kaya niyang utuin ang sambayanan. Siguro yung ilan-ilan na naandyan pa rin, yung mga uto-uto niyong taga-suporta, yung mga totally ay baluktot na ang kaisipan, yan, pwede pa. Pero yung mga kababayan natin na, na tauhan na, nag-iisip na ng tama, hindi na po, malabo na. So dito sa puntong ito, pinagtatawanan kayo, o katulad na ito, may isang dating senador na kayo naman ang binanatan at binalikan.
Hmm. Wala umanong sapat na kaalaman. <laughs> Masaklap yan. Etong si Duterte sa proseso ng budget dahil sa panahon ng kanyang termino, nakatutok ito sa kampanya laban sa droga at sa extrajudicial killing. Yun lang kasi ang tinutukan nyo. Yun ang tinutukan nyo. Dahil gusto nyo mawala sa landas nyo yung mga kalaban nyo. Hmm. Yan ang magiging or yan ang ginawa nyong rason para i-annihilate <laughs> yung mga kalaban nyo. Kasama si ganito sa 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 listahan. Hmm. Ayun. Hmm. Ay masaklap to, masaklap to. Wala pong blanco doon. Mali po si Digong, tama po si Pangulong B B M. Yan po ang tinura ni Franklin Drilon. O ayan, pinagtatawanan na lang kayo ng dalawang ito dahil ang totoo talaga, katawa-tawa po kayo, Mister Duterte. Good luck.